Hi guys! Another day, another video, another vlog. Punta tayo ngayon sa ating province. So, later, mga 2 hours, magbabiyahe na tayo. So, good evening everyone. Good evening ngayon. Good evening ngayon. Gabi ngayon. So, buksan ko yung dumating na parcel ko. Kasi dadalhin ko. Isa to sa mga dadalhin ko na parcel. Yeah, ito ay from TikTok. From TikTok. So, naubusan na kasi ako ng ano ba, ng sunscreen. So, nag-order ako ng sunscreen ni Rosmar. Pero pinahirapan ako. Yeah, nag-order ako ng nut kondensada para sa, kasi guys, sa Laguna, sobrang hindi lang halata dyan sa camera, pero yeah, dami na siyang spot do dahil init. Iba kasing klima doon. So, ito is buy one, get one! Yay! Buy one, get one to. So, maganda tong sunscreen na ito kasi si ate ito yung gamit niya. So, yeah, ito yan. Ito lang yung dadalhin natin sa province para di tayo mangitim doon, day. So, lagay na natin to. Tapos, ilagay na natin sa bag. Importante, mayroon akong tripod. Yan lang yung kailangan. So, ito lang yung bag natin later. So, yeah. Meron tayo ditong pa nut-nut. So, yun. So, try ko mamaya, mamaya. So, guys, ligpitin ko lang to kasi hindi pa ako tapos mag-impake. Yun. Tapos, yung flight ko is 2 o'clock. So, pagkatapos ng premiere, hindi na ako magtulog. Kasi gusto ko maglinis na lang dito bago ako umalis. Para, ano, basta gusto ko malinis. Kasi tinuring ko tong bahay ko to. Gusto ko pag umalis, walang tao in 2 weeks. So, kailangan ko magwalis. Magwalis lang, tapos mag-mop. Yan lang yan, ibig ko sabihin. Tapos, yeah, tapos, alis ako dito ng 2 o'clock ng madaling araw. Yeah. So, see you. Sana makakuha tayo ng clip sa airport para, ano, para mayroon tayong clip doon. Alright, guys. Hi, guys. Get ready with me. <laughs> Pero nakabihis na ako, guys. So, oras na para umalis.
Hindi ko alam kung bakit ang daming laman ng bag ko. Nasa baba na yung maleta. Yan. So yeah, ligpit-ligpit kasi nakakahiya naman. So magligpit tayo ng very light. Magligpit ng very light. Very light lang talaga. So ito yung shoes na gagamitin natin. So white <laughs> shoes. White shoes. So later guys, paglabas, kasi nagmamadali ako. Alright, nagmamadali si Guys, nandito tayo. Nandito na tayo sa airport. So, napaaga yung ating papunta kasi nga ano ko guys, kasi last time na nagpunta ako dito, sobrang na-late ako. Tingnan. Di ba? Sobrang na-late ako, kaya yeah. So, magantay lang ako dito. Pumunta. <laughs> Saan ako upo? Last time, doon ako umupo. Diyan, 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 diyan. Yun. So, dito tayo mag-antay habang so, marami ng people.
Guys, dito ako nakaupo. <laughs> Kasi wala nang upuan, pero sandali lang naman kasi 10 minutes yata mag ano na, mag boarding na. Yeah, so may pa-donut tayo guys. Bumili ako ng donut dito sa airport, pasalubong ko sa aking kapatid. Yeah. Yan, so dito lang kami sa lapag.
Hi guys, dito pa tayo. So malapit na naman na yung boarding natin.
Guys, nakababa na ako. So, nagpila na ako sa gate 134B kasi, yeah, nagsimula na yung boarding.
Nandito na tayo sa airplane. Yan na guys. So, see you in Tacloban, everybody. Yan yung dala natin. Yan yung dala natin. Konti lang yung pasahero ngayon. Konti lang yung pasahero. Hindi gaya dati na madami. Oh, malabo.
20 minutes delay. Ah, Cebu Pacific talaga.
Please check your surroundings to ensure you do not leave your personal belongings behind. Be cautious when opening the overhead bins, as heavy items may have moved. Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Value Alliance.
Once again, we ask you to keep your area clean and tidy. Kindly carry your receipt book.
Welcome to Tacloban! Welcome to Tacloban, everyone! <laughs> Yeah, guys, ito na tayo. Uwi na. She's arriving! Arrive na tayo, guys. So, hindi. <laughs> Okay, tayo papunta. Yeah. Taxi! Walang taxi. So, hanap tayo ng taxi. Dito na ako sa Banban Terminal. Kasi mag-commute lang naman ako, guys. Mag-commute lang naman ako. Ayan. So, yung headphone ko, malaking tulong to sa akin. Kasi, na-delay yung, ano, na-delay yung flight kanina, mga 2 hours din yun. So, delay siya. Malaking bagay. Hindi ako na-bored sa kakaantay. So, anyway, guys, magantay pa ng pasahero kasi wala pang laman, oh. Yan, wala pang laman. So, guys, dito na kami sa Naval.
Ayan, yung na yan, guys. Yung na. Diyan ako nagsisimba, guys. Ayun na. Diyan. Diyan ako nagsisimba. Yan yung Naval Church. So, see you the terminal. Sa terminal kasi ako bababa. So, may sundo. Ayan. <laughs> May sundo.
Okay.
Thank you, kuya.
Thank you, ma'am.
Give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.